Yeah.
Pero may naiwan ka ba sa Pinas? Yun ang tanong ko.
Gusto ko yan!
Hindi kasi, hindi kasi, eto, kung
Oo, madami.
<laughs>
may naiwan ka sa Philippines, syempre may dahilan ka para bumalik.
Yeah.
Ikaw ba, Pat, may naiwan ka?
Hoy, may naiwan ako before. Pero I don't know, like sabi ko nga sa'yo, sobrang gusto ko dito that it was never really a reason for me to go back. And look at me now, like honestly, kung, kung, oh, hell yes.
Talaga ba? Yeah. <laughs>
<laughs> Hell yes!
Hindi na sa Philippines ang uwi niyan.
<laughs> Uy,
<chuckles> Hindi na Philippines gusto. Ay, okay. <chuckles>
Kasi baka naman nandito si Pat pero naiwan niya yung puso niya somewhere else.
hindi.
Nox.
Di ba?
No, but you, you know what? I keep telling Belle, sabi ko, baka ganyan na na-feel mo na ako. Kasi wala ka pang friends, wala ka pang, hindi ka pa nakakapag-root ng self mo dito.
Yeah.
Kasi ako din naman, from, like, nung start,
Yeah.
Oh, yeah, yeah, yeah.
like, six, sabihin natin six months in, grabe, sabi ko talaga, parang ang sad pala dito. Kasi wala akong friends. I mean, may friends ako, pero online classes. So like,
Pero, yeah. Pero at least nandito si Myra, di ba? Which is like your long-time friend, di ba?
yes. Oh my God, yes. Actually, yun na nga. At saka kayo ni Ate, di ba, lagi tayong nag-movie dati.
Yeah, yeah, yeah.
So, yun, it helps talaga. Pero, feeling ko kung walang, like, imagine the people na pumunta dito nang wala.
That's true. That's true.
Yeah.
True. Yeah, I would, yeah, I would attest to that kasi wala kaming kamag-anak nung dumating
Holy. Yeah.
Mm.
dito. Pero bata pa naman din ako nung dumating ako.
Oh, see.
So, in a way, parang medyo struggle kasi first time ko na pumasok. Tapos tangina, unang tawag sa akin, Peter Chow. Akala ko, akala ko, akala ko compliment.
<laughs>
Ako naman,
Hello?
sabi, hey, Peter Chow! Sabi ko,
Go here, that's so racist though.
I know. Tapos actually, recently ko na lang na-realize, oh my God, ang bobo ko.
<laughs> That's so racist.
Tapos meron yun yung parang <laughs> one week pa lang ako. Actually, first day, I feel so left out. Like parang, oh my God, parang tangina, bakit nandito ako?
<laughs> Yeah.
Tapos parang, naglalakad ako pa uwi, umiiyak ako. Sabi ko kila mama, parang ayoko na dito.
Oo.
Gusto ko na umuwi.
Mm, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Pero like that was, ano pa lang naman kasi ako nung like sixteen.
Yeah.
Pero like after a week, nung minakilala na ako mga Pinoy,
Yeah.
Mm.
okay na rin naman. Pero I think it actually does help pag meron ka nga talagang kamag-anak.
Yeah.
Yeah.
'Di ba? Which is good, which is good. Like nakatulong sa inyo talaga.
Yeah.
Oo. Ang dami kasi.
But for sure.
'Di ba?
Actually, hindi mo ma-feel na wala ka sa Philippines kasi sobrang dami nga namin dito.
Yeah.
Yeah, that's that's true.
Yeah.
Mas madami kami dito kaysa sa Philippines.
Mm-hmm. Yep.
Really?
Yeah.
Yes.
Parang ang dami niyo pang kamag-anak dyan.
Like yung, hindi, I mean yung close, yung talagang
Ay, madami talaga kami. <laughs> Yeah. Oo.
Mm.
clan namin.
Yung tala- oh, okay. Like yung
Is that called clan? Kasi sa, pag, lagi kasing Matienzo clan.
Sige, go lang.
<chuckles>
Oo, hindi. Mas madami nga.
that's true, yeah.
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 De, pero nga, balik tayo dun sa si, si ate mo wala naiwan sa Pinas. May naiwan ka ba sa Pinas?
Mm-mm. Madami akong naiwan.
No, I mean like something na parang tinitibok ng puso mo, parang gano'n.
<chuckles>
Meron ba?
Oo, yung Jollibee hotdog.
Oo.
<laughs>
Jolly hotdog.
<laughs> Jolly hotdog.
Tsaka, ja- tsaka Jollibee chicken wings.
May chicken wings na?
Wala. Uy, gagi, may chicken wings talaga doon.
Oo.
Re-request ka lang. Special order po, wings part.
Since,
Oh, wait, wait lang. Huwag mong
Wing part.
hindi, pero yun nga.
balikan yung tanong.
Oo.
Oh, itatago ba natin sa pangalang Adonis? O
Tago na sa pangalang Eman. <laughs>
Yeah, naiwan siya pero, pero I think gets naman namin yung, yung need.
Eman? Hindi kasi like, let's just say, obviously, you made your plan pumunta dito.
Yeah.
Pero yung plano ba na yun, kasama si Eman sa, okay, gagawin ko to kasi in the future, nakikita ko kami ni Eman na as together, or talagang ginagawa ko to for my career lang, or
I wouldn't say ginawa ko siya for my career, honestly.
then what? Kung hindi mo sa career, like,
Feeling ko for the security, like stability. Kasi parang that time talaga nun sa Philippines, hindi, wala ka talagang sure eh. Hindi kami sure kung may trabaho si Ma. Doon namin na-realize na, ano nga yung term?
Oh, yeah. I don't know.
Yung basta yung parang pagka hindi siya nag-work, wala kami.
may plan A, may plan B. Parang ganun, or,
Di, para kasi pag hindi nag, pag nawala ng work si Ma,
oo.
Yeah.
tanggal yung lifestyle namin.
Oh, yeah, for sure.
Ganun siya kabilis.
Oh.
So parang for us, hanggat may opportunity tayo, let's go.
Yeah. Even the healthcare, di ba? Kasi yung, kasi di ba sa Philippines, pag may work ka, may H M O ka.
Yeah.
Yeah.
But like, if wala kang H M O, man, bestie, uh, invento ba ako dito?
Ano nga ba yung H M O? Hindi, actually, hindi ko alam. Hindi, actually, di,
<laughs> Health yung H.
Homogeneous. <laughs>
yeah, yun yung naisip ko. Hindi ko actually alam na H
Health Membership Office? <laughs>
<laughs>
Hindi ko alam eh.
<laughs> Hindi ko alam.
Basta sa health.
Yeah.
Parang insurance siya, kumbaga.
Yeah, yeah, yeah. Walang ganun na cover. Unlike dito, di ba, libre healthcare. Sa Philippines, ano yung PhilHealth?
Yeah.
Diyos
Okay.
Health yung, hmm.
ko, Lord.
Yeah.
<laughs>
Okay, speaking of yung H M O, which is like, sinasabi nyo kasi walang, may dependency sa, like sa lifestyle.
Yeah.
Kaya rin talagang you think na sobrang helpful na nandito kayo.
Yeah.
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 Diba? Okay, so that's that's actually pretty good. Pero like, yun nga, pagka ba, let's say, nakagraduate ka, Belle, for instance, sa tingin mo ba, like, kukunin mo si Eman dito or like magsisettle ka pa rin sa Philippines?
Mm-hmm. I think kukuhanin ko siya, pero after ilang years, uwi na kami ng Philippines.
Like yung magre-retire kayo or
Not really magre-retire.
sa Philippines?
Kasi mahilig kami mag-business. So I think ang gagawin namin <laughs> mag-iipon, ginamit.
<laughs>
<laughs> Baka, mag- baka marinig maano ko dito.
Nandamay. <laughs> Lagot ka sa nanay niya.
Tagalog naman. <laughs> Hindi!
Oh!
Hindi si Eman.
Ah, okay, okay, I get it now.
Yeah.
Yep.
Ginamit yung kano do. <laughs>
<laughs> If you, no, pero if you work for it, hello.
Kasi kalma lang tayo dito baka. Yeah, kasi ma, ma-business, hindi kami ma-business. Ma-business siya. Uh, business, in, inclined din ako sa business even before.
Anong ambag mo? <laughs>
Yeah.
Before nag-start yung science career ko, business, into business ako.
Yeah.
Oh.
Yeah, super.
So ano, like ano yung mga business na ginagawa mo sa Philippines? Like sari-sari store,
Ay, gag, ang dami. Hindi, hindi pa nauso yung online shop. May online shop na ako.
Mm.
which was, this was when?
Ah, uh, two thousand thirteen.
Oh.
Yeah.
Eight.
Ano mga binebenta mo dyan?
Sa sabungan nga nagtitinda pa ako eh.
Cream silk? O, taka, ano mga tinitinda mo doon? Pids?
So, hindi ah. Hindi, Erwin ah.
<laughs> Pids ng manok.
Hindi, si Ninang, may kantin siya dati sa sabungan.
Oh.
Yeah.
Hindi ko child labor to eh. Sandali. <laughs> Sandali lang.
<laughs> Gago, baka makulong si Nia.
<laughs> Nag-ano pa nga ako, lalako pa nga ako doon ng shop.
Englishin mo para hindi ano.
Eh, gago, di ko kaya. <laughs> Pininchik mo na.
Naglalako, naglalako ka pa lang.
Naglalong siopaw.
Siopa, bola-bola or ano, yung
Yeah.
Asado.
asado. Oh, sa loob na sabungan.
Oo. Kasi, oo naman.
Eh marami namang nabili.
Sobrang daming tao doon.
Sobrang, uy, bestie, sinasabi ko sa'yo,
Yeah.
Oo.
maganda business doon.
Ah, talaga.
Tsaka ang dami nilang pera.
Yeah.
Alam mo, wala silang wallet, pero yung bundle ng mga one thousand, nakalastiko lang, no?
Oo, binabundle lang.
Dahil lang sa sa
Oo.
Sabong.
business na to. Oh.
Hindi kami ganon. Sila yung mga bumibili.
Yeah, yung mga nagsasabong.
Ah.
Oo. Mga
Mga nagsasabong,
Oh.
magsasa... Ang dami nilang pera.
daming pera. Sobra.
Holy.
Yeah.
Yung siopaw ng twenty-five, bibili-libre niya yung lahat ng kasama niya. O, di dami mo ng bentang siopaw.
Ba, solid, solid nga.
Mm-mm.
So technically, parang okay na rin pala.
Ganun.
Like, kung halimbawa nagstay ka man sa Philippines, parang you think na okay na rin kayo ni Eman.
I wouldn't say that. Kasi pag ganun, maghihintay kami na makagraduate sa Philippines, tapos mag-iipon ng money, matagal.
You think so? Like, you think so? Kasi parang dito ganun din naman na mag-iipon ka din.
Pero dito kasi, pagka dinala mo yung pera from here, sa Philippines,
Yeah.
Oh, yeah.
mas malaki siya.
Pero kasi obviously, paano naman yung buhay mo dito? Siyempre, kailangan mo din magbayad ng, ng, ng rent.
Oo.
Like,
Eh, wala naman siyang binabayaran.
Eh, kasi wala naman akong binabayarang renta dito.
<laughs> Wala naman niyang
ah! So,
<laughs>
binabayaran.
so basically, yung kikitain mo dito,
Oo.
Sa'yo lang.
sa'yo lang.
Kasi feeling ko dito, as long as kaya mo mag-work, may work ka eh.
<laughs> Yeah.
True naman, kahit ano.
As lo- hindi, parang hindi, hindi mo kailangan na seven to five job.
Oo.
Dito kasi parang seven to seven job.
Yeah.
seven A M to seven A M job. Okay lang yun as long as kaya mo. Sa Philippines kasi, wala kasing ganong option.
Oo. Yeah.
Parang laging may hanggang dito lang yung job mo.
Yeah.
Ganito lang yung working hours mo. Not necessarily may limit, pero parang yun kasi yung, yun eh, yun yung
Oh, yeah. Kalakaran sa...
Yeah.
kalakaran dun eh.
Tsaka actually parang under, sobrang underpaid ng mga tao sa
Oh my God, I
Oo.
Pinas.
know.
Yeah.
Like, you know what I mean?
Yeah.
Like, let's just say for instance, yung mga nurse sa Pilipinas, hindi naman sila, like,
Oy, grabe.
eight thousand daw.
di ba?
eight thousand.
Kasi imagine, imaginein mo yung mga ganung trabaho dito is talagang nilook up
Oo.
I
Yeah.
na, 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 na trabaho, which is, totoo rin naman, totoo rin naman.
know. Yeah.
Oo.
So like, let's say kukunin mo si Eman dito, pero saan kayo ikakasal? Like, dito or sa Philippines? Saan mo nakikita?
Kasal agad, Erwin?
Eh, di, obviously, ano, fiancé visa eh, di ba?
Wah!
<laughs>
<laughs>
Pero asawa na.
Pero pero ano pala, bago bago pala yun, like ilang taon ka nung nakilala mo si Eman and saan kayo nagkakilala?
seventeen ako.
seventeen, batang bata.
Ay, shit. Ang tagal na nun, ah.
I know!
Yeah, seventeen.
Oh shoot, that's five years ago.
Ang tagal niyan, sinikret yun, by the way.
Like, ilang, ta- like ilang buwan na
Nahuli lang kami sa sushihan eh.
Sushihan?
<laughs> Sushi.
<laughs> Sino nakahuli sa'yo?
Mama. <laughs>
<laughs> Ay, nagsusubukan kay sushi.
Hindi. Kumakain lang kami sushi.
Oh, oh, paano yung reaction mo? Paano, halimbawa, ba, ako si, ako si, si mama mo.
Hindi ako sinabihan ni Bea eh.
Halimbawa, ako si, di kumakain ka.
<laughs> Oo.
Halimbawa, sample, kumakain ka.
Katabi kami. Eh, sa sushihan, sa Philippines.
Halimbawa, kayo, ito, ito kayo ni, ni
Ah.
Ganyan kalapit yun.
Eman.
Ganyan.
Oo.
Basta malapit lang
Okay.
O, tapos ako dumating ako, pumasok ako.
kasi mali.
Bel!
Hindi ganyan si Ma.
O, paano, paano, paano si...
Ganyan siya. Di ba may social distancing? Sabi niya ganon!
Oh, really? I didn't
Oh, so like parang
Yeah!
know that.
two years, three years na kayo bago kayo naka...
Oo, kasi pandemic na eh.
Yeah.
Oo nga, three years na.
Tapos nakakalabas na nung time na yun, so hindi na siya super pandemic.
Yeah.
God. So like almost like three years mong tinago?
Yeah.
Oo, matagal.
Ba't mo tinago? May dahilan ba? Or kinakahiya mo? O...
Uy, sobra ka naman, bestie.
Uy! My God.
Hindi naman, hindi kasi ako ganun eh.
Hindi, pero like, kaya ako nga tinatanong eh.
Yeah.
Hindi ako ganung person talaga eh.
So hindi mo, ano, hindi mo like parang, hindi ka showy.
Yeah.
Yeah, hindi. Bakit si Tita Jenny was showy ba?
Yeah, kahit sinong guy. Kahit, hindi, hindi.
<laughs> Hindi naman yan. Magkakamag-anak lang kami.
<laughs> That's so true.
Oh, so hindi talaga. So like, kahit ibang guy to, hindi rin, hindi, hindi mo siya show.
Yeah, hindi, wala talaga sa akin. Hindi rin.
No.
Yeah, no.
Pero si Eman ba talaga like yung parang una nagpatibok ng puso? Siya ba yung first mo? Or meron pang iba?
<laughs> First ano ba?
Sandali lang.
<laughs> First ano?
Ito talaga, kalaban talaga ito eh.
Hindi. First boyfriend. Ano pa ba? Hindi, una, ito.
Hindi.
Siyempre, first crush.
Yeah.
Di ba?
Hindi.
First kiss.
Hindi. Naku, kaya sinabi ni Eman.
First landi. Hindi, kasi nga.
<laughs>
Hindi, hindi, siyempre. Di ba?
Hindi. I'm sorry po.
Pero si, si, em, si Eman ba ang first mo sa lahat?
Hindi nga!
Ay, hindi ba? Sorry.
<laughs> Kanina ko pa
Hindi ko pala.
Nagagalit na.
sinasabi.
Kakasorry mo lang ah.
Oh, oh, sorry, sorry.
Uh,
<laughs>
So like, meron ka ng prior bago si Eman.
oo, madami na.
Madami?
Kasi ganun ako nung sa school eh.
O so parang masasabi mo, uh, ano ka, parang playgirl.
Uy, hindi naman.
O like yung parang tumitikim lang ng ibang ulam.
Chill, ano lang ako, um, magaling mag-balance ng buhay.
Hindi, paano, paano, ano yung, mag, ano yung magandang buhay?
<laughs> The balancer.
Balancer.
Hindi, like, okay ako.
Hindi kasi, di ba, o say, let's just say, um, kasi nauuso yung pag nag, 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 sa nagdadalaga, nagbibinata, nauuso yung nagkaka-crush.
Yeah.
Siyempre, like, um, co-ed yung school nyo, di ba?
Yeah.
Yeah.
All ka. So, mga anong ram, anong edad mo?
Mm-hmm.
twelve, eleven, thirteen, naramdaman mo yung, kung,
Yun na.
Gina, age
Eight.
kung kailan mo naramdaman yung, kay, kung kailan mo naramdaman, <laughs> hello?
Eh.
Eight.
<laughs>
So, naramdaman mo yung ano, chemical imbalance, eight ka pa lang.
Eight years old, two thousand eight.
Gago ka, kaka-seven mo lang.
Oh. So, after nung ano, after ng seventh birthday, di ba yun yung last na party?
Di, grade two na ako nun. <laughs>
<laughs>
Oh, okay.
Grade two ako nun.
Oh, so, like, oh, nag,
Kasi naman niloloko kami, kaya feel na feel ko naman eh.
Oh, di ba yung The Love of Jesus nun, no?
oh.
The love.
Oh.
Tapos papalitan niya na.
Ano, uh, anong pangalan?
<laughs>
Tago mo lang sa ibang pangalan. Anong pangalan?
Toot! <laughs>
Like self-censor.
<laughs> Ano?
Oh, so, okay, so eight years old. Pero like, nagkataon ba na itong guy na to may gusto rin sa'yo nung eight ka?
Siya kasi may crush sa akin nun.
Oh. So, nap- bali ang nangyari, since inaasar kayo sa class, napilitan ka na lang na gusto, mag,
Yeah. I wouldn't say napilitan though.
type mo din.
<laughs> Medyo kinikilig-kilig na rin talaga ako nun. Tapos nalaman ko pa family friend.
Oh.
Sobrang akong kinilig nun. Feeling ko meant to be na kami.
Opa. So mga ilang, oh, mga ilang, like, nung eight ka, mga ilang taon kayo na parang
Ilang taon ko siyang crush?
crush? Yeah, parang ano.
Hanggang grade eleven.
<laughs>
So siya yung, siya yung first crush mo.
<laughs> Ang tagal, no?
Yeah.
It so happened ba na parang first date mo din? Like, kasi may mga prom eh, di ba?
Hindi, hindi. Eh, kasi parang dininay niya na ako, di niya na ako crush.
Oh. Ah, talaga ba?
<laughs> Buwisit nga, pinasa akong grade two. Crush niya akong grade two. Pag hindi ng grade three, iba na yung crush niya eh.
<laughs>
Oh.
Ang problema, siya pa rin yung crush ko.
Oh, so like parang, ano, parang na broken hearted ka dito.
Hindi naman. Nung grade six ako, na broken hearted ako sa kanya.
Oh.
Kasi parang nagkabalikan kami. Kaso pagbalik ko na nagkasakit ako, may iba no. Lo!
Si ano ba to? Tago natin pangalan, si Michael B.
Oo.
Si Michael B.
Hi.
So, like, siya, pa, siya ba yung, kasi naalala ko, may nakwento ka na first kiss eh. Si Michael B ba yun?
Iba pa yun.
Iba pa?
<laughs> Sorry! Iba pa yun.
Grabe. Pero like, ano lang, yung first kiss mo ba, ilang taong ka nun?
thirteen na!
thirteen!
Shout out nga pala kay mama. <laughs>
Alam ko, nung thirteen ako, nasa com shop pa lang ako nun eh.
Hi, Mom!
Ay,
Ikaw yun.
Ay, oh, <laughs> ikaw ba nasaan?
Eh, ako nasa hagdan ako eh.
Ay, hagdan!
<laughs>
Hagdan ng...
hagdan ng?
Nang all ka. Hindi
Ah!
Wait, saan?
simbahan ah.
Ay, hindi ba? Okay.
Hindi, hindi si I have respect sa Lord.
Kala ko sa Our Lady of Christ Catholic Church.
Oh my God.
Hindi.
Sa, sa,
Walang ganong church.
Ay, sorry, Saint Martin's
Taal church.
so, so like, nangyari tong first kiss mo sa hagdan.
Basilica.
Yes, sa hagdan. <laughs>
Oh my. Uh, ano to, during class hours o after na like yung uwian?
Hindi. Senior kasi siya.
So parang technically parang na binilog niya ulo mo kasi
Nangilig siya.
Oo.
nauto ka.
Ang feel!
Oo, hindi.
Kasi ano ka lang eh, grade
Yun talaga. Grade,
Sino ba to?
seven.
grade, si ano?
Wait, sino ba to?
Si Michael B.
Si engineer.
I-censor mo na. Sino yun? Ay,
Si Jinji. Ay, huwag mo sabihin yung pangalan. Bawal mag-name drop dito. Pero oo.
hindi, tutut na lang.
Oo, oo.
Tut!
Oh, si okay, si ano.
Yeah.
So like, gano'ng katagal yung ano, <laughs> laplapan niyo? <laughs>
Di ko alam kasi, kasi nahuli kami.
Seven minutes in heaven. <laughs>
O paano yung, pa, sino nakahuli, principal?
Yung foreman.
Ano? <laughs> Nainggit?
Sabi niya,
Nainggit?
Sabi niya, ako naman.
sabi niya, <laughs> sabi niya,
<laughs> Sab, sab! <laughs>
sabi niya, di ba ikaw yung anak nung taga insert company?
<laughs>
Oh.
Sabi ko, yes.
Yes! Pero nung time na nahuli ka nung foreman, nagkikiss pa kayo.
Di na.
Hindi na.
Nahuli na kami, kiss pa.
<laughs> Hindi
Why not?
Tama ka naman.
after, hindi after kayo mahuli, tinuloy niyo after.
Sabi niya sa akin, sabi niya sa akin, hindi kita isusumbong ha, pero wag mo nang ulitin.
Pero sinumbong ka.
Sinumbong ako.
<laughs>
Dapat sinabi mo, O A mo naman, kiss lang naman eh.
Kaya nga eh, hindi ka nakikipag-kiss?
Yeah. <laughs> Sinabi mo sanang gano'n.
<laughs> Hindi naman. Yun.
Oh.
Pero magandang lesson din yun for me.
Dahil natuto kang mahumalik.
<laughs>
Hindi yun.
Dahil natuto ako na mali pala yun. Wah!
Oh.
Natuto ka ba talaga?
Hindi naman.
Inulit mo?
Oo.
Oh.
<laughs> Pero nung inulit,
<laughs> Nasa yung learning?
Pero at least hindi na sa hagdan.
nung, nung inulit mo, hindi na same guy.
Hindi na. Hindi na. Iba na.
Ilang taong ka na?
Wait.
<laughs> forty.
<laughs>
<laughs> Isang taon lang yung pagitan.
Ano, anong feeling no?
forty na ako.
Kasi syempre pagka yung first kiss mo, hindi ka marunong. Tinuruan ka ni, ano, ni, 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 ni ano,